Pila kilo?
Ikaw. Parang di na makapalit ugma. Nami sa bugasan, guys. Kilo sa bugas. Ninyo mo para makakuan mo bugas nga mahal na, guys. Ano siya kilo?
Tulo ani, duha lang ani. Tulo, duha. Oh.
Minyo pa mo. Kung ano kilo sa bugas. Naay tag 62.
54, lima.
Unya, sugar gang.
Asukar. Pila kilo sukar? White sugar. White sugar.
Nasa, guys. Kung namoy balak mong minyo, alam minyo mo. Kay mabot hapit na si tinta ang bugas.
Ang Batang Quiapo.
Lubat na, guys.